Sa isang ospital, tahimik na naglalakad ang isang lalaki na nakauniporme ng paramedic. Wala siyang kaimik-imik, diretso siyang sumakay sa ambulansya at agad itong pinaandar, kalmado ang kilos. Kasabay nito, sa isang tindahan ng construction supplies, may isa pang lalaki. Bumili siya ng mga gamit, pampasabog ng konkretong bakal. Tahimik din. Alam mong may pinaplano. Bumukas ang pinto ng isang container van. Lumabas ang isang lalaki at sumakay sa isang malaking truck. Tinanong siya ng driver, "Anong pangalan mo?" "Waingro," sagot niya. Siya ang bagong kasamahan ng grupo. "Kung maayos ang lakad natin, sasama ulit ako sa inyo," sabik niyang sabi. Pero agad siyang pinatahimik ng isa sa grupo. "Tumahimik ka? Okay, slick?" Napahiya si Waingro. Hindi na siya sumagot. Sa Venice Boulevard, nakapwesto na ang grupo. Binabantayan nila ang pagdaan ng armored truck ng Gage Security. May plano silang ambush. Eksakto, kalkulado. Dumating ang armored truck. Nagkatinginan ng grupo. Nagsuot sila ng hockey masks. Biglang humarang ang ambulansya sa daraanan ng truck. Sabay, humarurot ang tow truck. Binangga niya ang armored truck. Tumagilid ito at dumulas sa parking lot. Mabilis na bumaba ang mga magnanakaw. Ginamit nila ang pampasabog para buksan ang likod ng truck. Nagliparan ng bakal. Kinaladkad nila palabas ang mga gwardiya. Si Waingro, binantayan ang mga gwardiya habang kinukuha ng iba ang laman ng armored truck. Pero biglang naging agresibo siya. Tinitigan niya ang isa sa mga gwardiya, parang hindi niya nagustuhan ang mukha. "Slick, kita mo ba yung dugo sa tenga nila? Wala na silang pandinig dahil sa pagsabog," paalala ng isa. Pero hindi nakatiis si Waingro. Binaril niya ang gwardiya. Nagkaputukan. Dahil dito napilitan silang tapusin na rin ang lahat ng gwardiya. Ang dapat sana'y malinis na operasyon, nauwi sa gulo, umalis sila sakay ng ambulansya. Paparating na ang mga pulis. Pero naharang ang mga ito sa spike barrier. Nagtagilid ang mga kotse ng pulisya. Makalipas ang ilang kanto, lumipat ang grupo sa isa pang sasakyan. Ang ambulansya? Pinasabog nila. Wala nang ebidensya. Pero hanggang saan aabot ang habulan ng pulis? Makakatakas ba ang grupo o mauuwi rin sa kapahamakan ng lahat? Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na Heat. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Sa kabilang panig ng lungsod, nagbibihis si Vincent Hanna, veteranong detective ng L A P D Robbery Homicide. Sanay sa karahasan, pero sa bahay, ibang laban ang hinaharap niya. Tahimik ang asawang si Justine sa kama. Sa hallway, lumapit si Lauren, kinse anyos, mahiyain at laging balisa. Samantala, sa crime scene, dumating si Vincent, matapang ang tindig pero alerto ang mata. "Nasaan yung ambulansya na ginamit nila?" tanong niya agad. "Iniwan nila apat na kanto mula rito. Walang fingerprints. Wala ring naiwan na gamit. Malinis," sagot ng isa niyang kasamahan. Tahimik na inikot ni Hana ang paligid. Pinagmasdan ang basag na armored truck, ang mga shell casing, ang pagkakaayos ng katawan ng mga gwardya. Mabilis niyang binuo ang kwento sa utak niya.
Mga professional to, bulong niya. Alam nila ang response time natin. Hindi nila kinuha ang cash, hindi pera ang habol nila, targeted. Lumapit ang isa pa nilang teammate. Sir, may saksi. Isang homeless. Narinig daw niya ang isang pangalan. Tinawag yung isa, Slick. Napaisip si Hana. May koneksyon, may direksyon. Dito na nagsimula ang malalim at mapanganib na investigasyon. Sa parehong gabi, sa likod ng isang tahimik na lugar sa labas ng lungsod, nagtagpo sina Neil McCauley at Nate. Si Neil, tahimik, kalmado, pero matalim ang tingin. Leader ng isang bihasang grupo ng magnanakaw. Si Nate, dating prize fighter, gusot ang polo pero matalas ang utak. Ngayon, money laundering expert na siya. Nag-abot si Nate ng envelope. Galing yan sa Malibu Equity and Investments, sabi niya. Bearer bonds. Walang pangalan, kahit sino, pwedeng mag-cash in. Hindi kumurap si Neil. Alam mo ba kung kanino galing to? Roger Van Zant, sagot ni Nate. Negosyanteng demonyo. Malamang pera ng mga drug lord. Tahimik si Neil. So, ano ngayon? Ngumisi si Nate. one point six million dollars ang total. Pero kung ibalik natin sa may-ari, may dagdag ka pang three hundred twenty thousand dollars. Tumango si Neil. Ako na ang bahala. Magsiset up ako ng meeting. Hindi pa tapos si Nate. May isa pa akong offer. Malinis. Walang sabit. Kung tama ang info, sampung milyong kita. Nagtagpo ang mga mata nila. Tahimik, calculated, parehong veterano. Sige, pag-usapan natin bukas, sagot ni Neil. Pero ano ba talaga ang nangyari kanina? Tanong ni Nate, tinutukoy ang barilan. Galit na sagot ni Neil. Huwag mo nang itanong. Tahimik siyang lumakad palayo sa isang maliit na dinner. Tahimik sa lamesa sina Trejo, Chris Shiherlis, Michael Cheritto at ang bagong salta, si Waingro. Pumasok si Neil McCauley. Walang ngiti. Diretso sa booth. Umupo sa tabi ni Waingro. Sinubukan ni Waingro magpaliwanag, pero bigla siyang hinablot ni Neil. Inuntog sa mesa. Sinundot sa sentido. Sa loob-loob ni Neil, tatlo ang patay. Lalalim ang investigasyon. Hindi na ito ordinaryong heist. Sa parking lot, lumabas ang crew. Isang iglap, binigwasan ni Neil si Waingro. Bagsak sa semento. Binunot ni Neil ang baril. Hold it! Sigaw ni Michael. Isang patrol car ang dumaan. Sandaling tumigil, pero agad ding umalis. Lumingon si Neil. Wala na si Waingro. Naglaho. Nagkanya-kanyang hanap ang grupo. Sa ilalim ng mga truck, sa likod ng gusali, pero wala na siya. Malalim na ang gabi. Pagod at bugbog ang katawan, umuwi si Vincent sa bahay. Tahimik ang sala, pero ramdam ang bigat sa hangin. Lumabas si Justine, ang kanyang asawa. Nakatayo sa may hagdan, malamig ang boses, pero halatang may pinipigil. Anong nangyari? Saan ka galing? Hindi agad sumagot si Vincent. May niluto akong hapunan, dagdag ni Justine. Apat na oras na akong naghihintay. Bakit? Sa tuwing sinusubukan kong ayusin ang lahat sa atin, ikaw naman ang lumalayo? Bumigay si Vincent. Mainit ang ulo. Tatlong bangkay ang binunot ko sa kalsada, Justine. I'm sorry.
kung sunog na ang niluto mong manok. Tahimik, wala nang masabi ang isa't isa, parehong pagod, parehong hindi maintindihan ang mundo ng isa't isa. Sa kabilang panig naman ng lungsod, sa isang tahimik na bookstore, sa ilalim ng malambot na ilaw, unang nagkita sina Neil McCauley at Edie, isang graphic artist. Tahimik ang simula, simpleng usapan, walang sapilitan, pareho silang nag-iisa sa buhay, parehong sanay sa katahimikan. Sa gitna ng gulo ng mundo, nakahanap sila ng pahinga sa isa't isa at unti-unting nabuo ang isang tahimik na pag-ibig. Samantala, si Vincent hindi tumitigil. Patuloy ang investigasyon. Pinuntahan niya ang isang lumang chop shop sa gilid ng lungsod. Doon niya hinanap si Albert Torena, matagal ng impormante. Mas marami pang sikreto kaysa piyesang nakakalat sa sahig. Pagkapasok ni Vincent, diretsyong sigaw. "Albert, kailangan ko ng pangalan. Ngayon na." Nagulat si Albert. Nagsitakbuhan ang mga tao. "Vince, teka lang," sagot ni Albert. "May kilala akong pwedeng tumulong. Mamayang gabi. Papakilala ko siya sa'yo." Tumango si Vincent. Pero hindi siya umalis ng walang babala. Lumapit siya. Dumikit. Mababang boses, malamig. "Alam mo, Albert, pag nilaglag mo kami, hindi lang tong chop shop ang ipapasara ko. Kasama ka rin." Tahimik si Albert, nanginginig. Alam niyang hindi lang salita ang dala ni Vincent. Dala rin niya ang buong puwersa ng batas. Isang umaga, tahimik ang paligid. Magkaharap sina Neil McCauley at Kelso, payat, sakiting hacker pero matalim ang utak. "Far East National Bank," sabi ni Kelso, sabay turo sa blueprint. "Main branch sa downtown. Diyan muna dumadaan ang hard currency bago ilipat. Sa ilang piling araw ng linggo, may nasa sampung milyong dolyar sa vault, cold cash. Tiningnan nila ang schematic ng alarm grid. "Na-hack ko na ang protocol," dagdag ni Kelso. "Sa araw ng operation, papatayin ko ang alarms at video recorder. Eksaktong dalawampung minuto bago kayo pumasok." Tahimik si Neil, tinititigan lang ang plano. Walang emosyon, laging kalkulado. Sa kabilang bahagi ng lugar, tahimik na nakikipag-usap si Nate sa telepono. Ang kausap, si Roger Van Zant. Layunin, ibenta pabalik ang mga bearer bonds. "Okay, pumapayag ako," sabi ni Van Zant. Pero sa likod ng linya, may binabalak. Gusto niyang ipatumba ang mga taong nakinabang sa pera niya. Pagkababa ng tawag, lumapit si Nate kay Neil. "Ito ang contact niya," sabay abot ng papel. "Tawagan mo, kunin mo ang bayad." "Okay," maikling sagot ni Neil, sabay talikod. Sa isang simpleng apartment sa tabi ng dagat, binuksan ni Neil McCauley ang ilaw. Tahimik ang buong lugar. Sa sahig ng sala, nakahandusay si Chris, natutulog sa carpet. Pagod, walang kama. Kinuha ni Neil ang telepono. Tinawagan si Charlene, asawa ni Chris. "Nandito si Chris, anong nangyari?" "Problema naming mag-asawa," maikling sagot ni Charlene. "Okay, dito muna siya," sagot ni Neil. Habang nagtitimpla ng kape, tahimik ang pagitan nila, hanggang sa magsalita si Neil. "Anong nangyari sa'yo?" Hindi agad sumagot si Chris. Bagsak ang balikat.
Iiwan na ako ni Charlene, sabi niya. Wala nang laman ang freezer, naubos sa utang ko sa Vegas, pati sa Super Bowl. Tumango si Neil. Naalala mo ba yung sabi ng mentor natin dati? Kung gusto mong gumalaw sa kalye, huwag kang magkakaroon ng attachment. Wala kang papasuking relasyon na hindi mo kayang iwanan sa loob ng tatlumpung segundo. Kung maramdaman mong may bantang paparating sa kanto, tahimik si Chris, malungkot ang mga mata. Pero kay Charlene lang sumisikat at lumulubog ang mundo ko. Hindi na nagsalita si Neil, tumango lang, naiintindihan niya. Okay, maghanda ka, may lakad tayo. Sa isang nightclub sa Koreatown, mababa ang ilaw, maingay ang musika. Pumasok si Vincent Hanna sa lugar na sinabi ng kanyang impormante. May ipinakilala agad sa kanya, si Richard. Tumango si Vincent, tumabi, diretso sa punto. Anong impormasyon ang meron ka? Sumandal si Richard. Medyo maangas pero may kaba sa boses. May nakasama ako dati sa kulungan. Tahimik, matalino, walang sabit. Narinig ko, nasa labas na raw siya ngayon. May mga ginagawa ulit. Malalaki raw ang mga trabaho. Napataas ang kilay ni Vincent. Hindi impressed. Napakagaling. Yan lang? Ex-con na nakita mo sa kalye tapos gusto mong maalarma ako? Tumayo na si Vincent, papalayo. Pero nagsalita si Richard, mas madiin. Sinasabi ko sa'yo, yang si Slick, seryoso yan. Biglang napatigil si Vincent. Bumalik, umupo muli. Slick, ano yon? Yan ang tawag niya sa mga tao. Muling kumurap ang memorya ni Vincent. Anong pangalan niya? Tanong niya. Mas seryoso na. Michael Cherito, sagot ni Richard. Dito na nagsimulang kumonekta ang mga piraso ng puzzle na matagal nang hinihintay ni Vincent. Inutusan niya agad ang buong team na maglagay ng surveillance kay Cherito at alamin lahat ang mga kakilala niya. Kinaumagahan. Sa isang liblib at tahimik na lugar, dumating si Neil McCauley para sa sensitibong meetup. Layunin, kunin ang bayad kapalit ng bearer bonds ni Van Zant. Lumapit ang isang driver. Maayos ang kilos. Tahimik niyang iniabot ang isang maliit na package. Inabot ito ni Neil, pero hindi niya alam, sa likod ng pickup truck, may armadong lalaki. Unti-unting lumalapit. Nakatutok ang baril, pero hindi alam ng mga kalaban, may mata si Neil sa paligid. Sa malayo, gamit ang rifle scope, nakita ni Chris ang galaw ng lalaki. Mabilis ang reaksyon ni Neil. Bigla siyang umatras, nabangga ang hitman sa paa, nagkagulo. Pumutok ang mga baril sa magkabilang panig. Sinubukang tumakas ng driver, pero hinarang siya ni Michael Cherito. Inulan ng bala ng shotgun. Ang hitman, may tama sa paa, sinubukan niyang lumaban, pero wala na siyang ligtas. Tinamaan siya ni Chris. Sumugod si Neil gamit ang sasakyan. Binangga ang katawan. Tinapos ito. Walang sinayang na segundo. Pagbalik sa sasakyan, binuksan ni Neil ang package, walang pera, mga puting papel ang nandun. Plano pala talaga silang ipapatay. Kalmado si Neil. Tinawagan si Van Zant. Alam mo ba kung sino to? Tanong niya. Oo, alam ko, sagot ni Van Zant, pero nagpanggap pa rin. Nagpadala ko ng tao para sa package, hindi pa ba siya tumatawag? Maayos ba ang lahat? Kunyari walang alam. Pero si Neil, diretso, walang paligoy-ligoy. Kalimutan mo na ang bayad, nakikipag-usap na ako ngayon sa isang bangkay. Binaba ang tawag. Tahimik si Van Zant.
Natuyuan ng laway, tumama ang mga salita ni Neil tulad ng baril na walang tunog pero diretsong sumasaksak sa dibdib. Habang abala sina Neil, Chris at Cherito sa pagplano ng susunod na malaking heist, may isang aninong gumagalaw sa likod ng mga pangyayari, si Waingro. Hindi lang siya taksil, isa pala siyang serial killer. Target niya ang mga batang babaeng bayaran, mga inosenteng kabataan. Masaya ang inuman. Nagkaroon ng kasiyahan ang mga pulis. Si Lieutenant Vincent Hanna, bagamat pagod, ay kahit papaano'y nagpapahinga kasama ang kanyang asawa, si Justine. Pero biglang tumunog ang telepono. Kailangan niyang umalis. Iniwan niya si Justine, mag-isa sa restaurant. Dumating si Vincent sa crime scene. Malapit sa basurahan, nakahiga ang walang buhay na biktima, isang batang babae. Isa na namang inosente. Nilapitan ito ni Vincent. Tahimik, galit, lungkot. Sa di kalayuan, isang babae ang umiiyak. Pilit na lumalapit pero hinarang ng mga pulis. Sino yon? Tanong ni Vincent. Ina at kapatid ng biktima, sagot ng pulis. Tumakbo ang ina, palapit. Hinarang siya ni Vincent, niyakap ng mahigpit. Hindi niya kayang ipakita ang bangis ng ginawa ng serial killer sa bata. Sa isang industrial zone na walang katao-tao, kumikilos na ang grupo ni Neil Macaulay. Tahimik, sistematikong galaw, walang ingay, walang sablay. Sa loob, si Chris, nakaluhod sa harap ng mabigat na safe, stethoscope sa tenga, digitized drill sa kamay. Isa lang ang layunin, pasukin ang bakal, kunin ang yaman. Samantala, sa kabilang kalsada, sa loob ng isang madilim na container van, nakapwesto ang SWAT team. Kasama nila si Lieutenant Vincent Hanna. Seryoso ang mukha, nakatitig sa monitor, tahimik ang paligid. Gamit ang night vision camera, pinagmamasdan nila ang bawat galaw ng target. Sa kabilang bahagi ng warehouse, lumabas si Neil. Tahimik, nakatago sa anino, inaamoy ang paligid. Tila nararamdaman niya ang panganib. Sa loob ng container, isang SWAT member ang nagkamali. Tumama ang dulo ng rifle sa pader, umalingawngaw ang tunog. Si Neil, tumigil. Napahinga ng malalim, tumingin sa direksyon ng tunog. Alam na niya, agad inutusan ng grupo, umatras. Sa container, gumalaw ang SWAT, handa nang sumugod. Pero pinigilan sila ni Vincent. Naiinis, pero alam ang tamang timing. Kailangan mahuli natin sila sa aktong gumagawa, bulong niya. Kapag ngayon natin sila dinampot, breaking and entering lang ang kaso. Hindi sapat, hindi tatagal sa kulungan ang mga to. Tumayo si Vincent. Tahimik, tumingin sa dilim. Sa anino ng mga taong hindi pa niya mahuli, naramdaman niya ang pagkadismaya, pero higit pa roon, ang pagkamangha. Magagaling sila, bulong niya. Sobrang linis, sobrang talino. Sa larong ito, minsan, ang tunay na bakbakan ay hindi sa putukan, kundi sa tahimik na unahan ng isip. Nagpulong ang grupo. Tahimik, mabigat ang hangin sa paligid, maraming tanong. L A P D ba to? O F B I? Saan galing tong biglaang init? Tumingin si Neil Macaulay sa kanila. Diretso, seryoso. Assume nyo na alam na nila lahat, sabi niya. Mga telepono natin, bahay, galaw, lahat sinusundan. Dito pa lang, inaabangan na tayo. Tumahimik ang lahat. Alam nilang may malaking desisyong kailangang gawin. Ang tanong, dagdag ni Neil, itutuloy ba natin ang bank job o titigil na tayo dito? Pero kung aalis tayo, thirty seconds flat, wala nang balikan, kanya-kanyang lakad na, tahimik muli.
Hanggang sa nagsalita si Chris, buo ang loob, matatag, "Para sa akin, worth it ang bank job. Kailangan ko to, Neil." Nagkatinginan ang lahat, walang gustong umatras. Tumango si Neil. "Okay, sige, marami pa tayong kailangang paghandaan." Ilang araw matapos ang pulong, sa isang shipyard, muling nagtipon ang grupo ni Neil McCauley. Tahimik, nagmamasid, tila may planong sinisilip. Sa di kalayuan, naroon ang L A P D, nakatago. Minamatyagan ang bawat galaw ng grupo. Lumipas ang ilang minuto, bigla na lang umalis ang buong crew. Walang ingay. Para bang walang nangyari, agad pumwesto si Vincent Hanna at ang kanyang team. Ininspeksyon ang iniwang lugar. Pero walang ebidensya, walang mamahaling bagay, walang target, mga lumang tools lang, walang halaga. Napakamot si Vincent, napatingala, nag-isip, hanggang sa natawa siya, mahina lang, pero ramdam ang realization. Alam na niya, isa lang itong patibong. At sa kabila ng lahat, mas lalo siyang napahanga sa galing ng crew. Sa itaas ng cargo crane, tahimik si Neil. Hawak ang isang high-powered camera. Pinagmamatiyagan ng L A P D team. Isa-isa, kinuhanan niya ng larawan ang bawat miyembro ng task force. Tahimik, mabilis, matalino. Sa isang tagong lugar, gamit ang mga larawang kuha sa shipyard at ang malawak na intel network ni Nate, ipinakita niya kay Neil ang impormasyon. "Yun si Vincent Hanna," sabi ni Nate. L A P D, Robbery Homicide Division. Kilalang tao, marami na siyang crew na pinabagsak. Tahimik si Neil, tinitigan ang larawan ni Vincent. "Mataas ang respeto niya sa'yo," dagdag pa ni Nate. "Alam niyang matalino ka, malinis ang trabaho, isa sa pinakamagaling. Ibig sabihin, hindi siya titigil hanggat hindi ka niya nahuhuli." Isang saglit ng katahimikan. "Itutuloy pa rin natin ang bangko," sagot ni Neil, pag-uwi ni Lieutenant Vincent Hanna sa bahay. Tahimik ang paligid. Wala na roon si Justin. Walang iniwang sulat, walang paliwanag, hindi siya nagreklamo, hindi niya ito tinawagan, kaya't imbes na maghintay, lumabas siyang muli, muling ibinaon ang sarili sa trabaho. Alam na ni Vincent Hanna kung nasan si Neil McCauley. Hinarang nila ito sa daan. Lumapit si Vincent, kaswal, parang kaibigan lang. "Nagugutom ka ba?" tanong niya. "May alam akong kainan malapit dito. Tara, usap lang tayo saglit." Sa isang simpleng diner, isang ordinaryong mesa, magkabilang upuan, magkaharap ang dalawang lalaki, isang pulis, isang magnanakaw, magkaibang mundo pero parehong bihasa, parehong alam ang presyo ng kanilang mga desisyon. Nagkatinginan sila, walang takot, walang yabang, lahat totoo. "Gusto mo pa bang bumalik sa kulungan?" tanong ni Vincent. "Hindi na ako babalik," sagot ni Neil. "Itigil mo na ang ginagawa mo. Kung hindi, mapipilitan akong gawin ang trabaho ko." "Ganun din ako," sagot ni Neil. "Ginagawa ko lang ang bagay na kung saan ako magaling, kumuha ng score. Ikaw, hulihin mo ang mga kagaya ko. Yan ang linya mo. Sundin mo." Tahimik si Vincent. Sandaling napaisip. "Ayaw mo bang mamuhay ng normal?" Ngumiti si Neil. "Kagaya ba ng buhay mo?" Seryosong tumugon si Vincent. "Magulo ang buhay ko. May stepdaughter akong may depression dahil sa tatay niyang walang kwenta. May asawa akong halos hindi na ako kinakausap. Bakit? Kasi inuubos ko ang oras ko sa paghahabol sa mga katulad mo. Yan ang buhay ko. May babae rin ako," sabi ni Neil. "Alam ba niya ang trabaho mo?" tanong ni Vincent. "Ang alam niya, salesman ako." Tumango si Neil.
May nakapagsabi sa akin, dapat walang attachment. thirty seconds. Kung may bantang paparating, alis agad. At kung ikaw ang banta at naramdaman kong parating ka, aalis ako, walang paalam. Yun ang disiplina. Sandaling katahimikan. Tumango si Vincent. Pareho lang pala tayo. Hindi ko rin kayang magbago. Pero ngayong nandito na tayo, kung darating ang araw na kailangan kitang barilin, gagawin ko. Ayokong gawin. Pero kung ikaw o ang inosenteng pamilya, ikaw ang mawawala, tumango si Neil. Ganon din ako? Kung ako ang mauna, hindi rin ako magdadalawang isip na patumbahin ka. Nagkatinginan silang muli. Baka ganyan na talaga ang mangyayari, sabi ni Vincent. O baka hindi na tayo ulit magkita, sagot ni Neil. Pagbalik ni Vincent sa headquarters, sinalubong siya ng balita. Tinakasan na tayo, naputol lahat ng surveillance natin sa grupo ni Neil. Lahat, sabay-sabay na nawala, nine p m sharp. Paanong nawala? Sigaw ni Vincent. Kausap ko lang si Neil McCauley kanina, dagdag pa niya. Bigla siyang napahinto, nautakan na naman ang buong L A P D. Ang usapan nila ni Neil, isang diversion lang pala, isang palabas, isang distraction, para makalayo ang crew mula sa mga mata ng pulisya. Habang puspusang pinaplano nina Neil, Chris at Cherito ang pinakamalaki nilang trabaho, ang pagnanakaw sa Far East National Bank. May isang nilalang na gumagapang sa dilim, si Waingro. Naghahanap si Van Zandt ng hitman at si Waingro ang kanilang nakuha. Dala ang impormasyong alam niya. Tinulungan niya ang grupo ni Van Zandt, naghahanda ng kanyang paghihiganti. Nakahanda na ang grupo ni Neil para sa kanilang plano. Pero biglang tumawag si Trejo. Hindi siya makapunta. May mga sumusunod sa kanya. Walang magawa si Neil. Kailangan ng kapalit? Pinuntahan niya ang dating kasamahan sa kulungan. Ngayon, nagtatrabaho na sa isang burger shop. Tahimik ang pag-uusap. Gipit din ang sitwasyon ng lalaki. Tumango siya at pumayag. Alas onse trenta ng umaga, tahimik na pumasok si Neil McCauley sa Far East National Bank. Ilang segundo lang, sumunod sina Cherito at Chris, dumaan sa magkakaibang pintuan. Lahat ayon sa plano. Sabay nilang isinuot ang ski masks. Walang sinayang na segundo. Sinapak ang mga gwardiya. Binunot ang assault rifles. Everyone down! Lahat sa sahig! Huwag kayong gagalaw! Sigaw ni Neil. Mabilis nilang tinalian ng zip ties ang mga gwardiya, kinuha ang mga baril, tinulak sa isang sulok. Tumayo si Neil sa mesa. Makinig kayo, wala kayong dapat ikatakot. Hindi kayo mawawalan ng pera, insured yan ng gobyerno. Pero kung may kikilos ng masama, may madadamay. So stay down and shut up. eleven fifty-two A M L A P D Headquarters. May natanggap silang tip. May holdapan daw na nangyayari ngayon. Nabigla ang grupo ni Vincent Hanna. Agad silang tumakbo palabas diretso sa Far East National Bank. Sa labas ng bangko, tumawid si Cherito ng plaza. Pumasok sa backseat ng getaway car. Sumunod si Neil, tahimik, matatag, umupo sa passenger seat. Si Chris Shiherlis, ang huling tumawid, biglang nakita niya ang mga pulis sa kabilang kalsada. Agad siyang nagpaputok gamit ang assault rifle. Nagkagulo, tinamaan ng isang pulis. Pinatakbo ang sasakyan.
Pero natamaan ang gulong. Nag-slide ang kotse. Isang bala ang tumama sa ulo ng kanilang driver. Agad silang bumaba. Sa harapan nila, roadblock ng pulis. Sa likod, naghahabol sina Vincent. Patuloy ang barilan. Dahan-dahan silang umuusad pataas ng kalye. Sa kasamaang palad, nahiwalay si Cherito. Mas lalong tumindi ang putukan. Maraming pulis ang napaslang. Natamaan si Chris sa leeg. Natumba. Inakay siya ni Neil habang tumatakbo papunta sa isang parking lot. Nagsigawan ang mga sibilyan. Patuloy ang pagpaputok ni Neil. Pumasok sila sa isang kotse. Pinaandar ang sasakyan at tuluyan ng lumayo. Narinig ni Vincent ang putukan sa kabilang kanto. Agad niya itong pinuntahan. Doon niya nakita si Cherito, nagpapalitan ng putok sa gitna ng plaza. Isang batang babae ang naiwan, umiiyak, hindi makagalaw. Dinampot ito ni Cherito. Hindi niya alam, inaabangan na siya ni Vincent sa likod. At bigla, tinamaan sa noo, bumagsak si Cherito, naging laman ng balita ang pangyayari. Nagkalat ang footage, nagliyab ang lungsod sa ingay ng media. Dinala ni Neil si Chris sa isang underground clinic. Maswerte, hindi tinamaan ng buto, sabi ng doktor. Kailangan muna niyang magpagaling. Agad naghanap si Neil ng ibang paraan para makatakas. Humingi siya ng tulong kay Nate para itago si Chris. Sino ang nagbenta sa atin? Tanong ni Chris. Tahimik si Neil. Si Trejo. Siya lang ang hindi natin kasama. Pinuntahan ni Neil ang bahay ni Trejo. Pero, huli na siya. Sa loob ng sala, nakahandusay si Trejo. Duguan. Halos wala ng buhay. Sa isang gilid, bangkay ng kanyang asawa. Nilapastangan. Pinatay. Sino ang gumawa nito? Tanong ni Neil. Halos hindi makapagsalita si Trejo. Si Waingro. Nagtatrabaho siya kay Van Zandt. Nabigla si Neil. Pinilit nila akong ituro ka. Nasaan ang asawa ko? Tanong ni Trejo. Patay na siya, sagot ni Neil. Napapikit si Trejo. Sa saglit na iyon, gumuho ang natitirang lakas sa kanya. Huwag mo akong iwan na ganito, pakiusap niya. Hindi ko na kayang magpatuloy. Wala na ang asawa ko. Tapusin mo na ako. Ilang saglit pa, binasag ng putok ng baril ang katahimikan. Walang inaksayang oras si Neil. Pumunta siya sa lugar ni Van Zandt. Naabutan niya itong nanonood ng T V. Binasag niya ang pintuang salamin. Biglang napatayo si Van Zandt. Kaharap si Neil. Nasaan si Waingro? Hindi ko alam. At bigla, tinapos ni Neil ang buhay ng isang tao na dapat sana noon pa niya ginawa. Samantala, patuloy ang paghahanap ng L A P D. Pinuntahan nila ang nagbigay ng tip sa pulis. Tauhan pala iyon ni Van Zandt. Dito nila napag-alaman, galing ang impormasyon kay Waingro. Agad nagbuo ng plano si Vincent Hanna. Si Waingro ay nakabook sa isang hotel malapit sa airport. Inutusan niya ang team, maglagay ng surveillance, ikalat ang impormasyon. Umaasang baka puntahan ito ni Neil. Sa tulong ni Nate, nakakuha si Neil ng exit plan. Handa na siyang tumakas. Pero dahil sa pag-ibig, nilabag ni Neil ang sarili niyang batas. Dapat walang attachment. thirty seconds. Kung may bantang paparating, alis agad. Pinuntahan ni Neil si Edie. Alam na niya ang totoong pagkatao ni Neil. Natakot siya nung una, pero pinilit siyang isama. At sa kabila ng lahat, napamahal na rin si Edie kay Neil. Sa huli, pumayag siyang sumama. Umaasang makabuo ng panibagong buhay. Papunta na sila sa airport. Tahimik, Determinado. Malakas ang kutob ni Vincent. Hindi pa nakakalayo si Neil, pero alam niyang hindi na siya kakausapin ng kanyang asawa ngayong gabi. Kaya umuwi siya sa kanyang maliit na apartment. Tahimik, mabigat ang hangin. Pagpasok niya sa banyo, napatigil siya. Nakita niya ang kanyang stepdaughter, si Lauren, nakahandusay sa bathtub. Duguan, tinatangkang tapusin ang sariling buhay. Isang inosenteng bata, biktima ng gulo at basag na pamilya. Agad niya itong binuhat, walang patid na takbo palabas. Sa ospital, sinalubong siya ni Justine, nanginginig at luhaan. Ramdam ni Vincent at Justine ang sakit at ang bigat ng kanilang pagkukulang. Sa gitna ng luha, nagyakapan silang mag-asawa. Parang muling nabuo ang isang basag na larawan. Mabuti na lang at nailigtas agad si Lauren. Pero biglang tumunog ang pager ni Vincent. May tawag ang trabaho. Tumingin siya kay Justine. Tahimik itong tumango. "Puntahan mo na, kaya ko na to." Ngumiti si Vincent. Mabilis na umalis. Habang kausap ni Neil si Nate, may bagong impormasyon. Alam na kung nasaan si Waingro. Pero ang hindi nila alam, sinadya itong ikalat ni Vincent. Isang bitag, isang huling hakbang para mahuli si Neil. Hindi mapakali si Neil. Biglang lumiko. Pinarada ang sasakyan sa likod ng hotel. Iniwan si Edie. "Babalik lang ako agad," sabi niya. Dumaan siya sa likod ng hotel. Nagbihis bilang security guard. Nakita niya ang mga pulis na nagbabantay kay Waingro. Pinatunog niya ang fire alarm. Nagkagulo. Nag-evacuate ang mga tao. Kinatok niya ang kwarto ni Waingro. Agad niyang pinasok, hinampas ng malaking flashlight. Duguan, nakaupo si Waingro sa sofa. "Tumingin ka sa akin," utos ni Neil. Ramdam ang matinding galit, nanginginig si Waingro. Unti-unting tumingin kay Neil. Binaril sa dibdib, isa pa sa ulo. Tinapos ang lahat. Sa ospital, dumating si Vincent. Nakita ang mga nagsialisang tao dahil sa fire alarm. Si Edie, nagsimulang kabahan. Mula sa malayo, napansin ni Vincent ang isang babae sa kotse. Halatang may hinihintay. Naalala niya ang babaeng nakwento ni Neil sa diner. Nakita ni Edie si Neil. Bumaba. Saglit na napawi ang kanyang pangamba. Pero habang papalapit si Neil, lumingon siya. Nakita si Vincent, parating. Tumigil ang mundo ni Neil. Tiningnan si Edie. Sa loob ng isip niya, tumambad muli ang sariling salita. thirty seconds. Kung may bantang paparating, alis agad. Tumalikod si Neil. Tumakbo, iniwan si Edie. Mabilis na tumakbo si Vincent, hinahabol si Neil. Habang si Edie, natulala sa pangyayari, tumalon si Neil sa bakod, dumiretso sa freight terminal. Sinundan siya ni Vincent Hanna. Isang tensyonadong laro ng hide and seek ang nangyari. Tahimik, mabagal, parehong bihasa, parehong handa. Napansin ni Neil, masyadong malakas ang ilaw tuwing may eroplanong parating. Alam niyang hindi makakakita si Vincent. Hinintay niya ang pagkakataon. Dumaan ang eroplano. Bigla siyang lumabas, handa ng barilin si Vincent. Pero nakita ni Vincent ang anino niya. Sunod-sunod ang putok, tumama sa dibdib, natumba si Neil. Lumapit si Vincent. Si Neil, nag-aagaw hininga, nagkatinginan muli ang dalawa. "Sinabi ko na sa'yo, hindi na ako babalik sa kulungan," bulong ni Neil. Tinaas niya ang kanyang kamay, tumango si Vincent. Tahimik, hinawakan ang kamay ni Neil. At sa huling hininga ni Neil, wala na siyang iniwan kundi katahimikan. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.